Simpleng mamihan at tapsilugan dito sa Malabon ay dinudumog at pinipilahan. Eh kasi naman pag natikman mo yung maming gala nila ay tsak, babalik-balikan mo to. Grabe. At ito nga ang tapsilugan at mamihan ni Roger Zeny sa bayan ng Malabon.
Mm.
Nasa niya?
Magkano yung regular niyan?
thirty-five po.
Tapos yung pinaka-special?
eighty-five po.
eighty-five.
Mm.
Sige, bigyan mo ako ng eighty-five.
Special po. Eh,
Ano-ano sahog doon?
ano po? Laman, taba, siomai, egg, mga ganun po. Chicharon.
Ah, ano nga pa pangalan ng ano niya, ng mamihan niya?
Roger Zeny po.
Roger Zeny. At saan matatagpuan, boss?
Ah, uh, ano to? Baritan, Malabon.
Baritan, Malabon. Pakita ko muna sa inyo yung ginagawa ni Kuya. Kuya, ano pangalan mo, Kuya?
Ah, uh, Sunny po.
Yan, baka yan.
Mm. Egg.
So marami kumakain dito, mga kabayaw. Simpleng mamihan lang to dito sa may Malabon. Ah, matatagpuan niya sa may Barangay Baritan. Kung makikita niyo itong R M Milk Tea Supply at itong Easy, Easy Wellness Spa. Yan. Tapat na siya mismo. So meron din pala chicharon, egg, at may taba. So unlimited din yung soup nila. Ayan si Kuya. Lagi pa yung kumakain dito, Kuya?
Mm.
Ayan. Unlimited ang pwede bumalik.
Abaw lang.
Ayan yung taba. Talagang uh, eighty-five pesos, meron na kayong ganyang karami. Mami Kanto style, yan. So alin ba yung Maming Gala o ano?
Kaming gala.
Maming Gala, ano? Ah, pala kuya, bukod pala sa mami, ano ano pa? Meron pala kayong mga silog, no?
Mm, may pork, chicken, mga tapsilog. Mga bestseller po namin pork tsaka chicken.
Ah, kala ko mami lang. Ano, anong oras kayo nagbubukas?
twenty-four hours po kami. Pag uh, Lunes, sarado po kami.
Lunes sarado, tas twenty-four oras. May nag-vlog na ba sa inyo dito kaya?
Wala pa, pero doon sa kabila meron eh.
Ah, meron ka din kayong branch.
Pero YouTube siya, pag Sabado Linggo lang po.
Ah, okay. So dito wala pa.
Sa may... Wala pa. Pero doon sa Mercury, sa may pag Sabado Linggo kasi may tinda doon ng ibon, tsaka mga hayop, mga manok, kalapate.
Ah, ah. Saan lugar? Saan lugar?
Sa likod ng Mercury, sa may ulo.
Ah, timplahan na natin. Titimplahan na natin siya. Lagyan natin na bawang.
Lagyan natin ng konting chili. Yan, konting chili lang. Then, lagyan natin ng konting toyo. Konting toyo. Yan. Then, kalamansi. Yan. So, ito na yung Maming Gala ni Kuya Roger dito sa may Baritan. Kakahalaga ng eighty-five pesos. Ayan. May chicharon, may itlog, may baka, tapos may taba. Then, only sabaw, pwede kayong bumalik. Ayan, tikman na natin.
Mountain Dew seven Up.
So, ito na po yung Maming Gala niya. Ah, eighty-five pesos, tikman na natin. Dami ah. Ang dami ng noodles. Ganito talaga, ano yan. Ganito karami ah.
Special po.
Okay.
Mountain Dew po, seven Up Pepsi.
Se-, seven up.
seven Up lang isa.
Tikman natin. Mm. Okay ah. Lagyan natin ng taba. And then chicharon. Ah.
Daming Sprite.
Mm. Hinahinay sa pagkain ng taba. Moderate lang dapat kasi alam niyo na. Pero masarap. Egg.
Magkano sa amin yun?
Sarap ang init, panalo. So, kung gusto niyo puntahan to, along General Luna lang, Barangay Baritan. Ah, Maming Gala ni Kuya Roger.
Ma'am. Isang play. Kanin ka, pre?
Bye-bye na.
Tsaka isang kanin na isa.
Thank you.